Ikaw mahilig ka mga pili. Anyway, oh, ikaw, Danton, I, I like to hear your, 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 your stand here. Kung nalaman mo ang iyong kapartner ay bading Gursky.
Kunyari, girl lalo ako.
Oh, what the? Paano ko ba sasabihin yun? Oo nga, oh.
O, sige.
Oh, kunyari girl lalo ka? O sige, kunyari girl lalo ka.
Hmm.
<laughs> Ano ang gagawin mo? <laughs>
Kung ako po ay uh, babae at ang aking asawa ay uh, natagpuan kong bading, siguro, siguro hiwalayan ko na lang siya para mag, mag, mahahanap naman niya yung kanyang tunay na kaligayahan, di ba? Kasi mangyayari niya para lang kaming ano, sisterhood. Sisterhood is global, no? Baka maganchi-ganchino lang kami. Di ba? Mag- mag-holding hands at rosaryo lang kami.
Sorority!
Hindi naman maganda yan. <laughs> Hindi naman kompleto ang buhay. <laughs> So, kanya-kanyang happiness yan, no? Ako, pabayaan ko lang siya na, oh, ayan ha, friends pa rin tayo, pero hiwalay na lang tayo para mahanap mo naman ang iyong sariling kaligayahan at ako'y magkaroon din ng sariling kaligayahan, hindi ba kapatid? O, oo.
Yun lang? Ganun na kaikli? Isang minuto na ba yun?
Kanya-kanyang kiliti, kanya-kanyang kaligayahan. Ikaw, gusto ko, gusto ko yung tawa mo talaga. <laughs> O, Miss Aida C.
Eh, ay, eh! Ang daya mo eh!
Umabot na, di ba?
<laughs> Hindi pa.
O, umabot na siya.
Oo. Oo.
Ikaw naman, Miss Aida C. Kung ang asawa mo ay mas blue pa sa eyeshadow mo, <laughs> anong gagawin mo?
Hihilamusan ko muna. <laughs> Tatanggalan ko siya ng makeup. Hindi, pero hindi pa, hindi pa yung counted, no? Kung malalaman ko ba din yung asawa ko? Ay, Diyos ko. Eh siguro magkukuskus ako ng, ng matagal. Maglulufa ako sa banyo. <laughs> At talagang magbabathtub ako, magsusok ako kasi hindi ko siguro maatim na paano nangyari sa amin ng nakaraang gabi? Isipin niyo kasama ko, gay! Eh, eh parang, hindi, of course!
Ano ginawa niyo?
<laughs> Teka muna, time ko to eh! Teka muna. Hindi ko siguro maaatim yon. And at the same time, sinasabi mo nga, may kanya-kanyang kaligayahan. Eh ako hindi na ako maliligayahan doon sa ganon. Dahil ang tingin ko, eh baka mas lalaki pa ako sa kanya. Papahanapin ko na lang po siya ng ka-sisterhood niya at sa ka-sorority niya. Maghihiwalay na lang ho kami. Pero kung may anak ako, akin yun.
Buzzer.
<laughs>
<laughs> Hindi na binasa ko lang. Buzzer, walang buzzer.
Aray!
O, ikaw.
Ay!
Bago kayo magbago na inyong sexual orientation, i-like, i-friend, i-follow niyo muna kami sa Facebook at Twitter at magpadala ng mensahe sa tayopanindigan at gmail dot com.
Oh, kung may issue, may pagtatalunan, hindi pwedeng walang pakialam. Tayuan mo at panindigan. Si Aida C po ito.
At si Danton Remoto.
Hanggang sa susunod. <laughs> Magandang gabi po.
Para talaga.